Magandang umaga, ako si Princess Aubrey A. Ochia at ngayon isa ako sa tagapag-ulat ng Module 2. So bago tayo dumako sa ating panibagong talakayan, panonoorin muna natin ang isang video na may kaugnayan sa ating paksa na tatalakayin ngayong araw. So, narito
여러분 안녕하십니까? 잠수함 생선 환영합니다. 자, 지금부터 저희 잠수함의 안내 방송하기 전에 네, 잠수함 혹시 문 닫았어요. 문 닫았는데 혹시 여러분 안녕하십니까? 잠수함 생선 환영합니다.
So makikita sa video ang video mula sa biyahe ni Lou kung saan si Lou ay nakarating sa South Korea pero walang subtitle.
자, 지금부터 저희 잠수함의 안내 방송하기 전에 네, 잠수함 혹시 문 닫았어요. 문 닫았는데 혹시 여러분 안녕하십니까?
So, hindi lingid sa ating kaalaman na ang subtitle ay isang mahalagang miyembro ng pagsasalin dahil ito ang nagiging tulay sa komunikasyon o pagkakaintindihan sa pagitan ng mga taong may magkaiba wika.
잠수함 생선 환영합니다. 자, 지금부터 저희 잠수함의 안내 방송하기 전에 네, 잠수함 혹시 문 닫았어요. 문 닫았는데 혹시 여러분 안녕하십니까? 잠수함 생선 환영합니다.
So dito ipasok ang ating paksa ngayong araw patungkol sa pagsasalin.
자, 지금부터 저희 잠수함의 안내 방송하기 전에 네, 잠수함 혹시 문 닫았어요. 문 닫았는데
So ngayong araw, tatalakayin natin ang iba't ibang paksa. Una ang mga teknik sa pagsasalin, sunod ang pagpapalit koda or yung code switching na tinatawag sa Ingles, at interference. So simulan natin sa mga teknik sa pagsasalin. So hindi lingid sa ating kaalaman na ang pagsasalin ay isang mahalagang proseso ng pagpapalitan ng wika na may layuning mapanatili ang kahulugan, tono at epekto ng isang pahayag mula sa isang wika patungo sa ibang wika. So hindi sapat na salita o word by word yung pagsasalin natin upang maipahatid ng wasto ang diwa ng orihinal na teksto, kaya't mahalaga ang paggamit ng tinatawag nating mga teknik sa pagsasalin. So may iba't iba no, may iba't iba at may tatlong teknik sa pagsasalin tayong tatalakayin ngayong araw. So una dito ang transposition. So sa pag-aaral ng mga teknik sa pagsasalin, binibigyan din dito ang paggamit ng transposition. So ang transposition, ito ay isang teknik sa pagsasalin kung saan binabago ang bahagi ng pananalita. So halimbawa, mula sa pandiwa, ito ay magiging pangalan. So mula sa pang-uri, ito ay magiging pandiwa at marami pang iba. So ginagamit ito upang mapaunlad ang daloy ng pangungusap sa target na wika nang hindi binabago ang kahulugan. So sa madaling salita, ang teknik na ito sa pagsasalin, yung transposition, binabago ang bahagi ng pananalita ng isang salita upang mas natural itong umangkop sa target na wika. So may binabago na bahagi ng pananalita ng umangkop siya sa target na wika nang hindi binabago ang orihinal na kahulugan. Nananatili pa rin ang orihinal na kahulugan ng iyong isinalin na wika. So ginagamit ito upang mapanatili yung daloy, yung readability at grammatical na katanggap-tanggap na istruktura ng isinaling wika. So yan ang transposition. So narito ang halimbawa para mas malinaw nating maintindihan kung ano nga ba ang transposition. So halimbawa, mula sa ang isasalin mong wika ay mula sa Ingles. After graduating, he worked abroad. So kapag isinalin sa Filipino, ito ay magiging matapos ang kanyang pagtatapos, nagtrabaho siya sa ibang bansa. So sa halimbawa nito, na ito, ang pandiwang graduating sa Ingles, yung verb na graduating, ay naging pangalang pagtatapos, naging noun siya sa Filipino, which is ang pagtatapos. So mayroong pagbabago sa bahagi ng pananalita para mas readable siya at mas nauunawaan yung kahulugan. Sunod, next na halimbawa ay kung sa Ingles, she sings beautifully. Kapag isasalin siya sa wikang Filipino, ang magiging salin niya is maganda ang kanyang pagkanta. So sa halimbawang ito, ang pang-abay o yung adverb na beautifully ay naging pangalan sa Filipino, naging noun siya sa Filipino, which is ang pagkanta. So dito sa mga halimbawang na binigay ko, makikita na mayroong transposition Kasi may pagbabago sa bahagi ng pananalita sa pangungusap. Ang pangalan naging ang pandiwa naging pangalan, ang pang-abay naging pangalan. So, iyan ang transposition. Sunod naman ay ang modulation. Kapag sinabing modulation, ito ay isang teknik kung saan binabago ang pananaw o ekspresyon ng pangungusap upang ito ay maging mas natural at madaling maunawaan sa target na wika. So kunin natin yung sa kahulugan na pananaw, binabago ang pananaw o ekspresyon ng pangungusap. So madaling salita, no, sa modulasyon, ito ay binabago natin yung pananaw o paraan ng pagpapahayag ng isang pangungusap upang ito ay maging mas natural at madaling maunawaan sa target na wika. So hindi lang natin isinasalin ang mga salita ng literal, kundi isinasaalang-alang din natin yung kultura, yung context o yung konteksto at paraan ng pagpapahayag sa target na wika. So sa madaling salita, binagbago natin ang pananaw at pagpapahayag ng isang pangungusap na naaayon or nababagay sa target na wika. So narito ang halimbawa para mas maintindihan natin. Halimbawa, mula sa, ang source niya is English, "You are mistaken." Kapag isasalin siya sa Filipino, ito ay magiging "Nagkakamali ka." So sa halimbawang ito, sa halip na direktang salin bilang "ikaw ay mali," ginamit ang mas natural na anyo sa Filipino, "Nagkakamali ka." So mayroong pag-iba or pagbabago sa paraan ng pagpapahayag. So next example is, kung sa English, "It is not difficult." Kapag isasalin siya sa Filipino, ito ay magiging "Madali lang ito." So sa halimbawang ito, mula sa negative or negatibong pahayag na "It is not difficult," kung isasalin natin siya sa Filipino, ito ay "Hindi ito mahirap." Mas ang sinalin natin ito sa tama or sa mas positibong pahayag, which is "Madali lang ito." So nangyayari ito, ginagawa natin ng pagbabago or binibigyan natin ng pagbabago sa pagpapahayag para mas gawing mas malinaw at magaan pakinggan. So di ba naging mas magaan pakinggan, madali lang ito, mas naging positive siya. Hindi katulad na kapag ito isasalin natin, it's not difficult, kung isasalin natin siya sa "Hindi ito mahirap," mas negatibo siya pakinggan. So, yan ang modulasyon, no? Binabagay natin o binabago natin ang pagpapahayag o paraan ng pagpapahayag na depende sa konteksto ng target na wika. Narito naman, ang sunod naman na teknik ay ang adaptasyon. Adaptation or adaptasyon. So, sa adaptation, ginagamit ang adaptation or adaptasyon kapag ang orihinal na ekspresyon o ideya ay kailangang iangkop sa kultura o kaugalian ng target na wika upang ito ay maging mas natural sa mambabasa. Karaniwan itong ginagamit sa pagsasalin ng dula, tula, kanta, idioma at iba pang malikhaing akda. So, sa adaptasyon, sa madaling salita, sa adaptasyon, ito ay paglilipat ng ideya or yung mensahe mula sa orihinal na wika patungo sa target na wika na isinasaalang-alang ang kultura, ang kaugalian, at natural na daloy ng wika. So yan ang tandaan natin sa adaptation, isinasaalang-alang ang kultura at kaugalian ng target na wika. So para mas malinaw, narito ang halimbawa. So unang halimbawa, kung sa wikang Ingles, "It's raining cats and dogs." Kapag isasalin siya sa wikang Filipino, ito ay, ibig sabihin nito ay magiging ano siya, umuulan ng napakalakas. So sa halimbawang ito, hindi isinalin ng literal. Kapag isasalin natin ng literal ang "It's raining cats and dog," umuulan ng aso at pusa. Ganyan ang natural or literal niya na salin. Pero sa halimbawa na ito, malinaw, hindi literal ang pagsasalin. So sa halip na Literal, naging ginamit ang natural na ekspresyon sa Filipino. Kinuha yung ideya ng source na wika, kung ano yung isinalin, at isinalin siya kung ano talaga ang kahulugan niya. So, mas magiging malinaw siya sa mambabasa at nakukuha talaga yung ideya at yung mensahe ng "It's raining cats and dogs," which is malakas ang ulan. Sunod na halimbawa ay ang isang tula sa Ingles, "Roses are red, violets are blue, sugar is sweet, and so are you." Kapag isasalin siya sa Filipino, ito ay pula ang rosas, asul ang violeta, matamis ang asukal, tulad mo sinta. So sa halimbawang ito, inaangkop ang sukat at tugma upang mapanatili ang ritmo ng tula. So hindi siya literal na isinalin, pero isinasaalang-alang yung pagpapanatili ng ritmo, yung tugma at sukat ng isang tula. So yan ay isang halimbawa ng adaptation. So kadalasan itong ginagamit sa mga dula, tula, kanta para mas mapanatili yung ideya or yung pagiging natural nito sa mga mambabasa. Sunod naman, tapos na tayo sa tatlong teknik ng pagsasalin. Una is ang transposisyon, sunod ang modulasyon, at ang pangatlo ay ang adaptation. So, pumunta tayo or dumako tayo sa pagpapalit koda or yung tinatawag natin na code switching sa Ingles. So, kapag sinabing code switching or ang pagpapalit koda, ito ay ang pagpapalit ay tumutukoy sa kakayahan ng isang individual na lumipat mula sa isang wika patungo sa isa pa sa loob ng isang pangungusap o diskurso. So, sa larangan ng pagsasalin, no, so hindi maiiwasan ang impluwensya ng iba't ibang wikang ginagamit ng tagasalin, lalo na kung siya ay bihasa sa higit sa isang wika. Dalawang mahalagang konsepto na may kaugnayan dito ay ang pagpapalit koda at yung interference na tatalakayin natin ngayong araw. So sa pagpapalit koda or code switching, sa madaling salita, ito yung kakayahan ng isang tao na magpalit ng wika habang nagsasalita, maaaring sa loob ng isang pangungusap o sa kabuuan ng isang usapan. So madalas itong nangyayari sa mga taong bilingual or multilingual tulad natin sa Pilipinas, kung saan ginagamit natin ang Filipino at Ingles ng halinhinan. So katulad ko, no, na isang guro sa Filipino, minsan ay nung first time ko magturo ay napaka makata ko kung magturo, halos mga malalalim na salita ang aking ginagamit. Ngunit napagtanto ko na hindi pala siya angkop or naaayon sa mga mag-aaral dahil may ibang mag-aaral na hindi tahas or mahusay sa, hindi naman mahusay, pero hindi sila nakakaintindi ng mga malalim, malalalim or yung mga hindi common na words sa wikang Filipino. So doon ko napagtanto na kailangan ko palang mag-adjust kung kaya't ginamit ko itong code switching kung saan ginagamit ko yung wikang Filipino, may code switching na nangyari sa wikang Filipino, minsan naman sa wikang Bisaya dito sa GenSan. Minsan naman is mayroon naman din akong mga mag-aaral na nagsasalita ng wikang Ingles. So ginagamit ko yung Filipino at wikang Ingles. So minsan nga nagiging tatlo, Filipino, wikang Ingles at saka Bisaya. So isa yun sa halimbawa ng code switching. So bakit kaya nangyayari itong pagpapalit koda? So una is ang kaginhawaan sa pagsasalita. So minsan mas madaling ipahayag natin yung mga ideya natin sa particular na wika kaysa sa isa pa. So maaari ding Dahilan niyan ito is ang pagbibigay diin. Ginagamit natin ang pagpapalit koda upang ipakita ang emosyon o bigyang diin ng ating sinasabi. Meron pa kapag may pagkukulang sa bokabularyo, kapag hindi agad natin maisip ang tamang salita sa isang wika. So, lumilipat tayo sa isa pang wika. So, kadalasan or natural lang naman siguro itong nangyayari, no? Lalo na sa atin, or kung ako lang ba sa bilang guro sa Filipino, na minsan nakakalimutan ko yung tamang termino sa wikang Filipino, kaya ginagamit ko na lang yung, or lumilipat ako sa isa pang wika, maaaring gagamitin ko yung mga termino sa Bisaya or termino sa wikang Ingles. So, isa yan sa halimbawa ng pagpapalit koda or code switching. So, pumunta tayo sa mga uri ng code switching or pagpapalit koda. So, una dito is ang intersentential, sunod ay ang intrasentential, at ang pangatlo ang tag switching. So, kapag sinabi nating intersentential, nangyayari ito kapag ang pagpapalit ng wika ay naganap sa pagitan ng dalawang magkaibang pangungusap. So, nangyayari yung code switching sa dalawang magkaibang pangungusap. So, dalawang pangungusap siya nangyayari yung code switching. So, halimbawa, ang pagsasalin ay isang mahalagang proseso sa komunikasyon. However, not all words have direct translations. Ikalawang halimbawa, mahilig akong manood ng pelikula, especially Korean dramas. So makikita sa halimbawa na ito na may pagpapalit mula sa Filipino patungo sa Ingles sa pagitan ng dalawang pangungusap. So suriin natin yung halimbawa 1. So ang first sentence ay nasa wikang Filipino. Ang pagsasalin ay isang mahalagang proseso sa komunikasyon. So nag-change siya ng language or ng wika. However, not all words have direct translation. So naging English siya, may code switching na nangyayari. Yan ang intersentential. Nagaganap yung code switching or pagpapalit ng wika sa dalawang magkaibang pangungusap. So yan ang tinatawag nating intersentential. Pumunta naman tayo or dumako naman tayo sa intrasentential. So ang intrasentential, nangyayari ito kapag ang pagpapalit ng wika ay naganap sa loob ng isang pangungusap. Kung ang intersentential, nangyayari siya or nagaganap siya sa dalawang magkaibang pangungusap, ito namang intrasentential, nangyayari siya or nagaganap siya sa loob ng isang pangungusap. So halimbawa, ang translation process ay hindi laging literal dahil may mga nuances sa bawat wika. Ikalawang halimbawa, ang salitang ito ay may deep cultural meaning na mahirap isalin ng eksakto. So dito, ang pagpapalit ng koda or yung code switching ay nangyayari sa loob mismo ng isang pangungusap kung saan ang ilang bahagi ay nasa Ingles at ang iba ay nasa Filipino. So, nangyayari yung code switching sa wikang Filipino at sa wikang Ingles. So, halimbawa sa first sentence or sa first example, ang translation process ay hindi laging literal dahil may mga nuances sa bawat wika. So, may code switching na nangyayari sa Filipino at sa English. May mga words or mga salita sa wikang Filipino, mayroon namang mga salita or termino sa wikang Ingles. So, yan yung tinatawag na intrasentential. Sumunod naman ay ang tag switching. So, sa tag switching, nangyayari ito kapag ang isang partikular na salita o parirala mula sa ibang wika ay ginagamit sa loob ng isang pangungusap nang hindi binabago ang kabuuang estruktura ng pangungusap. So halimbawa, kailangan natin i-review ang document bago ito isalin. Ikalawang halimbawa, nagkaroon ako ng brain freeze habang isinulat ang translation report. So sa halimbawang ito, ang pagpapalit ng koda ay nasa antas ng iisang salita o parirala. Ngunit ang pangunahing estruktura ng pangungusap ay nanatiling nasa Filipino. So ang tag switching, may May pagpapalit koda or may code switching na nangyari sa tag switching kung saan yung salita or parirala mula sa ibang wika ay ginamit sa loob ng isang pangungusap. Makikita natin yung mga ibang termino sa ibang wika sa isang pangungusap. Ngunit hindi nababago or hindi binabago ang estruktura ng pangungusap. So ano ba yung kaibahan niya sa intrasentential? So katulad lang sila na magkapareha sila na nangyayari sa isang pangungusap o sa loob ng isang pangungusap. Sa intrasentential kasi maaaring mabago yung estruktura, maaaring sundin ang estruktura sa Filipino at estruktura sa wikang Ingles. So maaaring magbago yung estruktura depende sa wikang ginamit. Sa tag switching, may pag-insert o pagsulpot-sulpot ng mga salita na sa ibang wika, mula sa ibang wika, ngunit nananatili pa rin yung estruktura ng pangungusap sa target na wika, yung wikang Filipino. So, yan yung tag switching. So, nariyan ang tatlong uri ng code switching: intersentential, intrasentential, at ang tag switching. So, yan ang tatlong uri ng code switching. Punta tayo sa interference. So, pag sinabing interference, ito ay isang anyo ng impluwensya ng isang wika sa isa pa, kung saan ang estruktura, bokabularyo o sintaktikang katangian ng isang wika ay hindi sinasadyang inililipat sa pagsasalin. So, sa madaling salita, ang interference ay ang hindi sinasadyang paglipat ng mga katangian ng isang wika patungo sa isa pa. So, nangyayari ito kapag yung isang tao ay gumagamit ng vocabulary, yung gramatika or yung structure ng isang wika habang siya ay nagsasalita or nagsusulat sa ibang wika. So, madalas itong nangyayari, no, or madalas itong nararanasan ng mga bilingual or multilingual na individual. So, yan yung interference. So, mayroon din itong apat na uri. So, una is ang lexical na interference, sunod ang syntactical interference, morphological na interference, and pragmatikong interference. So, una is ang lexical interference. So, nagaganap ito kapag ang isang tagasalin ay gumagamit ng maling salita o parirala batay sa literal na kahulugan ng pinagmulan. So, halimbawa, kung ito ay mula sa Ingles, "He has a big heart." So, kapag sa interference, isasalin siya, which is mali siya na salin, siya ay may malaking puso. So, literal siya na isinalin. So, ang tamang salin nito ay siya ay may mabuting kalooban. So, sa halimbawang ito, literal na pagsasalin, mayroong literal na pagsasalin sa big heart na malaking puso, which is hindi wasto sa Filipino dahil ito ay isang idioma, he has a big heart, isa siyang idioma na nangangahulugang siya ay mabait o may malasakit o may mabuting kalooban. So, nangyayari ito kapag literal na isinalin ang kahulugan ng pinagmulan na salita. So, nagiging mali siya. So, yan ang tinatawag nating lexical interference. Susunod naman ang syntactic interference. So, kapag sinabi natin syntactic interference, nangyayari ito kapag ang balarila or struktura ng isang wika ay inililipat sa isinaling wika na nagdudulot ng hindi natural na pahayag. So, sa syntactic interference, balarila or estruktura na ang pinag-uusapan. Kung sa lexical, ito ay pumapatungkol sa mga maling salita or phrases or parirala. Dito sa syntactic, mali ang Nagiging ito, yung balarila or estruktura ng wika ay inililipat sa isinaling wika. So, nakatuon siya or nakafocus siya sa balarila or structure. So, halimbawa, sa wikang Ingles, "I like reading books." Kapag isasalin siya, literal siyang isasalin or gagamitin yung syntactic interference na pagsasalin, gusto ko magbasa ng mga libro. So, yan yung salin niya sa interference, which is mali. So, sa tamang salin naman, mahilig akong magbasa ng mga libro. So, dito, sa halimbawang ito, ang maling salin ay bunga ng direktang pagsunod sa istruktura ng Ingles. So, sa "I like reading books," isinalin siya, gusto ko magbasa ng mga libro. So, ginamit yung structure ng Ingles sa grammar na hindi akma sa wastong gramatika ng Filipino. Dahil alam naman natin na yung Filipino at wikang Ingles ay may ibang struktura pagdating sa pangungusap or sa grammar and balarila. So, hindi siya angkop or natural na pahayag. So, yan yung syntactic interference. Sunod ay ang morphological interference. So, pag sinabing morphological interference, nangyayari ito kapag may maling paggamit ng panlapi, pagbuo ng salita, o maling anyo ng pandiwa o pangalan. So ito naman sa morphological, mga panlapi or yung mga pagbuo ng isang salita. So, halimbawa, he is studying hard to pass the exam. So, ang maling salin niya ay siya ay nag-aaral ng matigas para pumasa sa exam. So, ang tamang salin niya is ang masipag siyang mag-aral upang pumasa sa pagsusulit. So, sa halimbawang ito, no, ang nag-aaral ng matigas ay mali dahil sa interference sa salin ha, ang nag-aaral ng matigas ay mali dahil yung hard mula sa wikang Ingles ay hindi nangangahulugang matigas, kundi ito ay nangangahulugang masigasig o masipag sa tamang context sa tamang konteksto. So, yan yung morphological interference. Sunod naman ay ang pragmatikong interference. So, pag sinabi natin pragmatikong interference, nangyari ito kapag hindi naaangkop ang paggamit ng isang wika batay sa kultura o konteksto ng target na wika. So, hindi angkop ang paggamit ng isang wika sa kultura or konteksto ng target na wika. So, halimbawa, kung mula siya sa wikang Ingles, "Could you open the window?" So, kung interference siya, kaya mo bang buksan ang bintana? Pero ang tamang salin niya talaga is pakibuksan ang bintana. So, hindi siya literal, ngunit nakukuha pa rin or napapanatili pa rin yung ideya kapag natatama siya ng salin. So, sa Ingles, ang tanong na "Could you open the window" ay isang indirect request. So, ngunit kapag isasalin ng literal ito sa Filipino, nagiging isang tanong ito, kaya mo bang buksan ang bintana? So, nagiging tanong siya sa kakayahan ng isang tao, hindi siya naging pakiusap, hindi siya naging indirect request. So, nagkakaroon siya ng pragmatikong interference. Kung kaya't maaari, mas intindihin yung isinasalin para mas napapanatili yung ideya kapag ito ay isasalin. So, iyan yung apat na uri ng interference, no? Ang lexical, syntactic, morphological, at pragmatikong interference. So, sa mga halimbawang aking nabanggit, ito ay nagpapakita na kung paano nagaganap ang code switching at yung interference sa pagsasalin. So, mahalagang maging maingat sa paggamit ng wika upang maiwasan ang maling interpretasyon at mapanatili yung naturalidad ng pagsasalin. So, yan naman yung pinaka-goal natin kapag tayo ay nagsasalin. Mapanatili yung naturalidad ng pagsasalin, nagiging natural kung basahin yung isinalin natin, nagiging mas napapanatili natin yung ideya at yung mensahe ng ating isasalin. So, yan ang pinaka-goal natin sa ating pagsasalin. So, yun lamang po ang aking paksa ngayong araw. Naway may natutunan kayo at maraming salamat sa pakikinig. Muli, magandang umaga sa lahat at maraming salamat.